Din ako nung una, hindi ko alam kung paano magpaharang. Pero pag ano mo doon sa profile mo, makita mo. Ano yan? Grabe pa. Ay, saglit lang, damitan ko muna. Ayun. Ano man pala yan? Ninja man pala yan. Ravi, thank you for coming. Hi, Nepal. I'm Philippine. Filipina. You Nepal? No. Vertical, walang harang agad unlike sa horizontal. Pagpasok may harang ka kaagad. Ako kasi, pag pumasok kasi ako sa live, tapos wala akong harang, babalik ako. Tapos pagbalik ko, punta ako sa profile ko. Kailangan i-like ko muna, tapos babalik ako. Tulad nito ha. Saglit. Tulad niyan, di ba? Live yan. Ayan, nag-ikot na tuloy. Tapos pagbalik ko sa profile ko, ibalik ko yan sa profile ko, merong 5,000 dito. Asan na ba yun? Ayan, 5,000 likes, di ba? Meron tayong 5,000 likes sa baba. Pag pindot natin ng 5,000 likes, ganito nang mangyari. Parang sa playlist siya. Di ba? Yun. Tapos, saglit ha, bakit iba yung pumasok na ano? Tapos, pagpunta mo sa ano, pag ganito na yung profile, ano, lalabas niya, i-click mo na siya, maharangan ka na. Para siyang playlist ang forma ba? Ganito na yung forma pag kiniklik mo yung 5,000. Ah, where are you working you? I am here in Kuwait. Android ako. Pagpasok ko sa live na naka-horizontal, may harang agad unlike sa vertical. Ganun ba? Married you? Yes. Pastilan. Ang marites maning usa oh. Yes, I am married. I have a baby. Sayang na sayang talaga. Sa sunod, i-try ko yan. I-try natin kung ano. Horizontal, vertical. Kasi Kape, kape, kape. Nawala pala yun? Number. Number, give me friendship. Okay, yes, no. No. Grabe nga pangutana. <laughs> Give me, sabi niya, give me number, give me friendship. Okay, yes, no. <laughs> Grabe nga English ah. No, I don't have number. My number is exclusive for my employer. I don't wanna let you down. We drink coffee, coffee, coffee. Coffee. Coffee time. Kaya lang wala akong ano, pang apa. Ano na? Red course, please. Ano ba to? Lagay nga natin to ng mga moderator kasi baka mapalo. Ano lang naman sila, no? Ayan, may mga ano kayo, magdaldal na kayo dyan. Baka kasi sipain kayo. Ah. Saman.